Ang pagkakaaresto kay Manny Pacquiao ay isang balitang ikinagulat hindi lamang ng publiko kundi lalo na ng kanyang ina, si Mommy Dionisia Pacquiao. Ang insidenteng ito ay naging emosyonal na sandali para sa pamilya Pacquiao, lalo na't naging viral ang eksena kung saan nahimatay si Mommy D habang umiiyak sa sama ng loob. Ayon sa mga ulat, si Manny ay inaresto kaugnay ng kanyang di umano'y kaugnayan sa isang ilegal na negosyo, partikular sa isyu ng pagkakaaresto rin ng negosyanteng si Neri Miranda. Napabalitang kalahati ng negosyo na naging sanhi ng pagkakakulong ni Neri ay pagmamay-ari ni Manny, na naging dahilan upang ito'y mapasama sa investigasyon. Habang nananatiling tikom ang bibig ng kampo ni Pacquiao ukol sa detalye ng kaso, ang biglaang aksyon ng mga autoridad ay nagdala ng matinding emosyon sa kanilang pamilya. Si Mommy Dionisia, na kilala sa kanyang masayahin at palabirong personalidad, ay hindi kinaya ang bigat ng balita. Ayon sa mga saksi, napaiyak siya ng todo sa kanyang bahay sa General Santos City nang malaman ang tungkol sa pagkakaaresto ng anak. Sa tindi ng kanyang emosyon, bigla siyang nawala ng malay na nagdulot ng pagkabahala sa kanyang mga kasama. Agad siyang dinala sa ospital upang masuri, at ayon sa mga doktor, epekto ito ng stress at emosyonal na pagkabigla. Sa kabila ng insidente, nananatiling positibo si Mommy Dionisia na malalampasan ng kanyang anak ang hamon na ito. Ayon sa kanya, hindi gagawa ng masama si Manny. Mabait siyang tao at alam niyang may pananagutan siya sa Diyos at sa mga tao. Aniya pa, ang pamilya Pacquiao ay lalaban sa anumang paratang at ipaglalaban ang karapatan ng kanilang anak. Samantala, ang balitang ito ay naging laman ng social media at pahayagan, at hinati ang opinyon ng publiko. May mga tagahanga ni Pacquiao na nagpahayag ng suporta at paniniwala sa kanyang pagiging inosente, habang may ilan namang naniniwalang may dapat ipaliwanag ang boksingero at dating senador. Sa gitna ng kontrobersya, nanawagan ang kampo ni Pacquiao na igalang ang proseso ng batas at hintayin ang magiging resulta ng investigasyon bago magbigay ng anumang hatol. Sa isang pahayag mula sa mga abogado ni Manny, binigyang diin nila na ang kanilang kliyente ay hindi direktang sangkot sa anumang ilegal na aktibidad.
Ayon sa kanila, posibleng naging biktima lamang si Pacquiao ng maling impormasyon o sabwatan ng iba't ibang interes. Siniguro nila na gagawin nila ang lahat upang linisin ang pangalan ng kanilang kliyente at tiyakin na maibalik ang dignidad nito. Ang mga malalapit na kaibigan at kasamahan ni Manny sa larangan ng boxing at politika ay nagpahayag din ng kanilang suporta. Ayon sa isa sa kanyang mga kaibigan, Manny has always been a man of integrity. Kung ano man ang pinagdadaanan niya ngayon, alam naming lalabas ang katotohanan at mapapatunayan ang kanyang pagiging mabuting tao. Sa kabilang banda, ang pagkakahalo ng pangalan ni Manny Pacquiao sa kaso ni Neri Miranda ay nagbigay daan sa mas malawakang investigasyon. Napag-alamang ang negosyo na naging ugat ng isyo ay hindi rehistrado sa tamang ahensya ng gobyerno, dahilan upang ito'y mapasailalim sa masusing pagsusuri. Ang mga autoridad ay patuloy na kinakalap ang mga ebidensya upang matukoy kung sino ang tunay na may pananagutan sa mga paratang. Habang nagpapatuloy ang kaso, hindi maitatangging ang insidente ay nagdulot ng dagok sa pamilya Pacquiao. Ngunit sa kabila nito, ipinakita ng pamilya ang kanilang pagkakaisa at pananampalataya. Si Jinky Pacquiao, asawa ni Manny, ay nananatiling tahimik ngunit aktibo sa panalangin para sa kanyang asawa. Ang kanilang mga anak naman ay nagbigay ng suporta sa kanilang ama, na naniniwalang ang kanilang pamilya ay malalampasan ang pagsubok na ito. Para kay Mommy Dionisia, ang pinakamasakit ay ang makitang nasasaktan ang kanyang anak. Ngunit sa kabila ng lahat, nananatili siyang matatag para sa kanyang pamilya. Ang kanyang panawagan ay simple ngunit makapangyarihan, huwag nating husgahan ang hindi.